Tikman na natin guys. At syempre ang sarap. Ginisang munggo guys with my partner na pritong bisugo. Naglaga ako ng munggo guys. Ito guys, igisa na natin ahos, fresh garlic, slice onion. Mix lang natin guys na mag-brown. Yan guys, ang bango-bango na niyan guys. Kamatis. Mix together. Ginisang munggo natin with pork. Karne ng baboy guys. Cut into cubes. Hindi lang masyadong marami para meron lang lasa guys. Kasi may partner din naman niyang piniritong isda. Asin. Mix. Mix lang natin dyan guys. Para magisa yung ating green munggo beans at saka pork. Lagyan natin ng tubig. Yan guys, ganda niyang kanyang boil guys. Nilagyan ko na ng sitaw guys. Fresh na fresh ang sitaw. Inilagay ko sa ating ginisang munggo. Masarap din yan guys. At ngayon, alugbati. Sitaw ang alugbati ang sahog ng ating ginisang munggo ngayon guys. Para may partner yung ating isda. So, sining granules lang ang inilagay ko guys. Yan. Malapit na maluto guys. Ready to serve na yan guys. Yan guys oh. Sarap niyan guys. Oh. Pero may partner din yan guys. So may bisugo dito guys. Regular size. Malinis na niyan. Nilalagyan ko lang ng asin guys at saka black pepper. Yan lang guys para hindi maitim yung ating pinirito. At huwag nang patagalin guys, iprito na natin kaagad. Ayan na guys yung ating cooking oil. Ilagay na natin yung ating isda. Prito naman tayo ng bisugo.
Yan guys. I-flip-flip lang natin guys. Baliktadin natin paminsan-minsan para hindi masunog yung ating pinirito. Mamula-mula na siya guys. Yan. Simple lang ating prito ngayon kasi may may ginisang munggo din naman tayo. Okay. Set aside lang natin guys.
Tapos ano, mas nakaputi dito mga Marta.
May second batch pa yan. Yun guys, finished product na guys. Ready na ang ating pritong bisugo at yung ating to serve. Thank you for watching.